Isang araw sa buhay ng isang estudyante sa Tugsay. Puyat na edisyon. At magandang araw mga kasigma. Ako nga pala si Bogart Batumbakal Montefalco, aka BBM, aka Sanggol Mo. At ngayon samahan niyo ako mag-aral para sa paparating naming pagsusulit. Ang oras ngayon ay alas 8:30 ng gabi. Ayan na nga. Andito na ako sa ating kusina. Ito naman, napakaganda. Alam niyo ba, ang karne, isda, kabute, mani, at gulay ay mayaman sa nucleic acids. Siyempre alam ko yun. Aral ako kagabi eh. Ano yung pwede kong kainin? Ay, alam ko na! Hanapin ko lang saglit. Ayun! Bulalo! Papasok na ako. Paalam at manatiling sigma.
Ngayon ay tatalakayin namin ang tungkol sa mga sitwasyong pangwika sa Pilipinas at kakayahang pangkomunikatibo. Ang sitwasyong pangwika sa Pilipinas ay ang mga ginagamit sa iba't ibang larangan ng media tulad ng telebisyon at radyo. Ginagamit din ito sa iba't ibang
Ah! Ha? Ano pinagsasabi niyo? Hindi ko maintindihan. Aray!
Ayos na, be? Hindi na kami. Huwag kayong matakot. Marahil ay hindi siya masamang tao.
Sino ba talaga kayo? Saan ako? Ang ganda damit ko! Natakot na ako!
Huwag kang matakot dahil hindi ka naman namin sasaktan. Nandito ka sa mundong Hiraya kung saan lahat ng katanungan ay nasasagot.
Pwe, di nga. Sagutin mo nga tanong ko. Nanalo ba ako sa loto?
Ah, oo! Mananalo ka sa loto! Pero madadapa ka at madadapa ka.
Oh, ito na lang. Ipagsusulit kami mamaya, kailangan ko makakuha ng mataas na marka. Sino ako nag-aral kagabi? Eh kung talaga magaling kayo, anong nucleic acid?
Ah, nucleic acid! Tara mga kauri, ipaliwanag natin sa kanya!
Ang nucleic acid ay nag-iisang biomolecule na nag-iimbak, nagdadala, at naglilipat ng genetic information. Para siyang memory card ng buhay, pero mas astig is organic.
Ito ay may dalawang klase ng polymer, ang DNA at ang RNA. Mahalintulad sila sa dalawang klase ng tao. Yung isa, hindi lumalabas ng bahay, at yung isa naman, hindi na alam ang itsura ng bahay dahil parating gumagala nasa labas.
Ang DNA at RNA ay nakikita sa mga bagay na may buhay! Parang ikaw! Anong klaseng nilalang ka man?
Ang DNA may dobleng strand na parang spiral na hagdanan. Ang RNA naman ay may isang strand lang. Ang bawat strand ay binubuo ng mga monomer na tinatawag natin na nucleotide.
Nucleotide ay may tatlong parte: nitrogenous base, phosphate, at asukal. Akalain mo yun, hindi lang pala pagkape ng asukal, pangaghambir! Alam mo ba na ang asukal sa DNA ay deoxyribose at sa RNA naman ay ribose. Kaya kung iisipin, ang DNA ay parang diet soft drink. Kulang ito sa oxygen, samantalang ang RNA ay punong-puno nito, parang mga politiko pag nangangampanya.
Ang mga nitrogenous bases sa DNA ay A, C, G, T, habang sa RNA ay A, C, G. Hindi na ang T dahil pinalitan na siya ni uracil. Parang love triangle lang. Parang si...
Uy, sino yan? Sino? Tete! Maliban sa mga nabanggit, ang DNA at RNA ay sobrang importante dahil sila ay may kinalaman sa paggawa ng protina. Isipin mo na lang, wala kang protina, wala kang muscles, wala kang buhay, wala kang buhok! Literal na walang ambag sa lipunan.
Sabi nga kanina, magkaiba ang mga polymer. Ang DNA ang polymer na hindi basta-basta lumalabas sa nucleus. Parang Facebook user na walang profile picture. Kasi kapag lumabas si DNA, pwede siyang masira at mamutate. Kapag nangyari yun, baka magdulot ng sakit o mas malala, kamatayan. Kaya't ipadala na lamang ang representatibo si RNA.
Ang RNA ay ang polymer na handang bala. Dala-dala ang impormasyong kailangan papunta sa ribosome na siyang bumubuo ng protina. Parang rider mo lang sa Shopee. Walang minimum order requirement, wala rin shipping fee. Kaya alagaan mo ang DNA at RNA dahil sila ang dahilan kung bakit nabuhay at bida sa storyang to.
Bogart? Bogart? Bogart! Nakikinig ka pa ba?
Ganto ah, hati-hati tayo ng gagawin. Alea, ikaw sa unang gawain.
Ba't ako na naman? Eh kung si Bogart na lang kaya sa unang gawain?
Oo nga, tulog lang naman ang bag mo. Uy, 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 si Bogart oh. Hoy, Bogart! Tawag ka ni Winelle. Ano ba?
Buti naman pumunta ka pa, be. Ano, may balak ka pa bang umambag? Tulog-tulog na lang dyan, be?
O, Bogart, ikaw na sa unang gawain. Sa pangalawa rin. Pasa mo mamaya ah.